Ating tuklasin ang kapangyarihan ng gayuma. Ang charm o gayuma ay makahulugan, sa aspeto ng pisikal ito at kaakit-akit sa mata ng isang tao, o ito ay isang paghanga. Kung ikaw ay matipuno at kaaya-aya ang iyong pangatawan, ikaw ay may isang alindog ng isang magandang pangangatawan. Iba naman ay sa alindog ng kanilang mukha o pisikal na katauhan, maganda o sexy, gwapo, maskuladong katawan, ito ang mga katangian ng pisikal. Meron naman sa kanilang talino, meron din naman sa kanilang talento, o kaya ay sa kanilang katayuan sa buhay may katungkulan o kaya sagana sa salapi, at yun ang isa sa kanilang charm at pang-akit. Maraming tawag sa gayuma o charm. Ito ay panghalina, pang-akit, alindog, love spell, ito rin ay tinatawag na lumay. Pwede rin itong tawagin nating pangpaamo sa tao o sa hayop, magiging lapitin ka at magiging maimpluwensya ka. Sa karisma na taglay mo madali lang sa iyo mapa-oo ang sino mang makakasalamuha mo, maging sa pera madali lang mababago ang buhay mo. Dahil sa charm na taglay mo o ang iba naman ay, ito rin ay isang anting-anting na pampaamo, kahit kaaway mo pa ay babait sa iyo, malaki ang mababago sa iyo kung may ganoon kang karunungan, o kaalaman. Kung ang pag-uusapan naman ay spiritual, marami rin mga bagay, anting-anting, dasal na ginagamit para dyan. Ito ay karaniwang pang-akit ng tao, o sa mga taong napupusuan nila at gusto nilang mahulog ang damdamin nila sa iyo. Gayunman ito ay isang bagay na sapilitang pagpapaibig sa isang tao na hindi naman nila kagustuhan, ito ay hindi pinapahintulutan ng ating Panginoong may likha. Kung naniniwala ka sa karma ay mag-ingat ka, yung iba naman walang kumpiyansa sa kanilang sarili, at yung iba sumusubok dahil yun na lang ang huling bagay na kakapitan, lalo na yung mga tinatawag na pampabalik ng asawa, at mapipilitan silang gumamit nito, isa sa dahilan dito ay nangangaliwa na mga asawa. Matagal nang umiiral ang gayuma bago pa dumating ang Panginoong Hesukristo. Si Salome at si Magdalene at isa sa nabanggit sa ating Biblia. Marami rin mga nakasulat at mga dasal sa tinatawag na gayuma ni Haring David. Marami kang matagpuan sa YouTube na panoorin tungkol dito, kayo na lang ang tumoklas. Sa ngayon panahon ay umiiral pa rin ito, mas marami ito ngayon at lantad sa social media, di lang panggayuma, may mga serbisyo pa na pangungulam, at kung ano-ano pang black magic. Ang mga gayuma at na spiritual at ang mga panghalina na may kasamang dasal. At may iba't ibang uri na panggayuma. Ang mga halimbawa nito ay kumukuha na bagay na galing sa gagayumahin katulad ng buhok, larawan ay isa lang sa halimbawa ng gayuma. Bukod sa love potion, ano-ano pa ba ang iba't ibang uri ng mabisang gayuma upang akitin o paamuhin ang isang tao? Gayuma gamit ang buong pangalan at larawan. Ito ay isang uri ng karaniwang gayuma na ginagamitan lang ng buong pangalan o larawan ng taong gagayumahin. Isinusulat sa isang piraso ng papel ang buong pangalan ng gagawa ng gayuma, at inilalagay ito sa ilalim ng unan ng gumagayuma sa kanya. Mas nagiging mabisa daw ito kung larawan ang gagamitin. Ginagawa ito upang laging tumakbo sa isipan ng ginagayuma ang gumagayuma sa kanya.
Gayuma sa titig. May mga taong may angking kakayahan sa paggawa ng mga ritual na nakagagawa nito. Tititigan lang niya ang isang tao habang iniisip na ginagawa nito ang kanyang gusto. Mayroon ding ginagawa ito habang umuusal ng orasyon. May gayuma rin parang kinukulam gamit ang karayom. Ito ay may halong dasal at gamit ang pangalan at gamit ang bagay na pagmamayari ng iyong hawinahin. Gayuma gamit ang laway. May mga bagay din itong hinahalin tulad sa nabati, na balis, karaniwan ang nabati at nagkakaroon ng pananakit ang tiyan, at malmig ang siko, sa di maipaliwanag na dahilan pag nilawayan ka ng nakabati sa'yo, bigla-bigla kang gagaling. Karaniwang paniniwala na ito ng mga Pinoy na ang paglalagay ng laway sa pagkain, o inumin ng isang tao ay magiging daan upang mapaamo ito. Gayuma gamit ang buhok. Buhok, kuko, damit, panyo, at iba pang pagmamayari ng isang tao ay maaari ding gamitin sa gayuma. Maaari daw itong dasalan upang balisin ng isang tao hanggang sa gawin nito ang gusto ng gumagawa ng ritual. Gayuma gamit ang pabango. Ito ay sinaunang panghaalina na gamit ang pabango, maraming na ang nasusulat sa mga aklat tungkol dito. Naglipana ngayon sa internet ang uri ng gayuma na kagaya nito. Marami sa kanila ang nagsasabi na gawa pa daw ito ng mga manggagayuma sa Siquijor at Quiapo. Ayon sa kanila, kailangan lang na haluan ito ng pabango at gamitin sa tuwing makakasama o makakasalubong man lang ang taong inaakit. Maaari din daw itong gamitin sa negosyo upang makaakit ng mga customer. May mga gayuma din na powder at ihahalo sa pagkain. May mga anteng-anteng din na ginagamit pero ito at pang-akit din sa negosyo, sa politika at pang-impluwensya sa mga nakakasalamuha mo sa araw-araw. Naandyan ang mga mutya ng sampalok at kalamansi, palay at marami pang iba. At may anteng-anteng na sinasamahan ng dasal, ilan lang yan, at nagkalat sa mga social media at pinagkakakitaan, marami rin mga peke at sila'y nanloloko lang upang magkapera. Sa tingin mo ang gayuma ba ay may katotohanan o ito umiral dahil wala ka choice kundi umasa sa gayuma? Kayo ang sumaliksik o kaya subukan nyo. Pero ang lahat ng panglalamang sa kapwa ay may kapalit, at kung totoo yan, may maniningil sa inyo na may-ari ng ganyang mahika. At alam na iyo na hindi ito mabuti, madalas ito tawagin karma. May nabasa ako talata rito na galing sa Biblia. Micah dose minuto pasado alas singko in context. Labindalawa I will destroy the magic charms you use and leave you without any fortune tellers. Labintatlo I will destroy your idols and sacred stone pillars, no longer will you worship the things that you yourselves have made. Marami pang talata sa Biblia tungkol sa gayuma at black magic. Kayo ano sa tingin nyo? Kung interesado kayo sa ganitong content, humihingi ako ng pahintulot sa inyo na suportahan ang ating channel. Huwag kalimutan mag-subscribe para ma-inspired pa akong magpatuloy at ma-inspired gumawa at pagbutihan pa lalo gumawa ng content na gaya nito.